Umaga, mga idol. Bali, andito ako sa ilalim ng conveyor. Nagwawalis. Yan, maraming ano, kalat. Mga kusot na nalaglag. So bali yan mga idol, kung nakikita niyo yan, ito yung nagpapainit na conveyor to. Tapos dito sa taas, yung kusot nababagsak dyan. Tapos dadaan dito. Tapos ito, nagbabaga na to. Yan, nagbabaga na dapat yan para paglabas, buo na yan mga idol. Diyan lalabas yung kusot na hinulma <coughs> para maging uling siya mga idol. Bali, 10 conveyor yan mga idol. Bali nung pinagana, siyam lang. Grabe ang bagsak ng ano, uling gawa sa kusot. Natambakan nga ako mga idol, sobrang daming bumababa. So andito ako sa ilalim mga idol, naglilinis. <clears throat> Grabing dumi dito. <clears throat> So ayan mga idol, bali siyam yan. Ayan. Yan yung lalabas yung kusot na hinulma para maging uling siya idol. So ayan. Yan, yung nakikita niyo yung budo na yan, dyan nanggagaling yung kusot. Doon galing sa may taas, dyan yung babagsak. Kasi meron dyan parang ano, talim na umiikot. Gawa nung ano. Gawalis ko dito mga idol kasi grabe dumi. Nakikita niyo no, dumi yan idol. Ay. Sa ganitong trabaho, bawal maano dito, bawal maarte. Kasi malalanghap mo talaga ng kusot na pino. Bawal mahina ang baga dito. Grabe. Pag mahina ang baga mo dito, ubuhin ka dito. Magkakasakit ka dito ng kung anong makukuha mo sa sakit. Singot. So yan mga idol, mamaya na lang update ko na lang kayo. Bye bye.